Feeling ko noon sobrang dilaw at sobrang pula.
Ito lang
O kasi
Ito na lang sa
February, March. Isa pa. Tapos melon. Ah, March one. Andito kami. Ah, March one, bumibili kami ng pakwan. Kaya lang medyo maliit ito, three fifty daw ang isa. Kahit melon ba? Um, alin ba mas pinili? Ah, sige, isa pa, isa pa niyan. Akin na. March one, ah, bumili kami ng pakwan at saka ng star apple. Pero ang tawag dito kayumito. Marami kaming biniling pakwan. Ibibigay ko yung isa kay Ate Jo, kay Dichi, kay Mama, kay Ache, tapos sa kapatid ko kay Nini.
March one, Nini. Eto, nagbaba ako ng pakwan.
Tsaka dito sa amin, bali anim yung binili ko, tsaka mga melon.
Kauuwi lang namin. Eto, tapos bumili ako kayo dito.
Nandun pa sa sasakyan eh.
Ay, Nini, kain tayo.